You enjoy nature. You appreciate nature. Yung mga campsites, sana magtuloy-tuloy. Sana dumami pa yung mga campers para maraming sumuporta sa kanila.
Kunin mo na, oh. Ito, oh, yung nasa kalat. Hindi yan, yung nasa
Half longganisa, half hotdog.
Half hotdog. <laughs> Yung mga tulog sa likod. <laughs> Uy, dito ka na. Woo! Papasok ka.
Sean,
Yan ang ating. Feeling ko malamig talaga sa lugar pala natin.
Okay, finally we're here. <laughs> Inabot ng gabi. It's already 6:55. Buti hanggang 8 yung pagtanggap nila.
Ay, dito ka, Sean. Highway yan, dito ka. LJ, JP.
Okay, mga savior.
Ay, laman yan. Ay, baka malaglag yan. Hindi.
Thank you.
Ito pwede. Susunod sa kanya kay kuya, ha?
Ang cute niya. Good kabayo.
Hindi siya napapagod. Ang lakas niya.
Bomba.
Uy, uy.
Okay.
Ma'am, sunod na lang po kita.
Salamat po.
Thank you, kuya.
Daan, walang ilaw, pero lit by the moon. Hello. Ganito ang daloy sa kanila, may ilog. So, free flowing.
Daddy, basa na ako.
Ganda, malinis. Yan, malinaw yung tubig. And mababaw lang siya.
Ay, ay.
Ayan. So, ito yung boundary ng H&B. Sa kabila na yung, sa kabila, bawal na mag-pitch ng tent doon. Iba na may-ari. So, yan. Mahaba naman yung ilog.
Basa na.
Saan gusto mag-pitch ng tent, pwede. Ito, madaming tao, daming campers. There. So, doon sa kabila, doon yung may ilog.
Ganda dito, may sariling CR, lalaki, babae, tapos yan, may wash area. Ayos dito, sobrang organized. Tulay pa dito. Let's see. Ayan yung ilog. Dito lang kami. Konting lakad. Yan, ito na yung tent namin.
Nahiya yung ano sa akin. Dalawa kasi gamit ko. Alin? Yung nagluto. Di ba? Hindi, okay lang kasi ano eh. Tawag dito. Dadalawa lang din kasi.
Yan, kaya na setup.
Ay, malalaglag. Tanggalin mo yung balikan.
Luto ng <laughs> hotdog. Baong adobo. At least ngayon may pagkain na kami. Hindi na mag-grab.
May ano, may adobong aso.
<laughs>
Malapit na may adobo. Ay! Pabili.
Buhay na.
Ay, pabili.
May alak na kami. <laughs>
Yung doon ba o dito doon? Paano daw patulong? <laughs> Paturo. <laughs> May pailaw. May ano tayo dyan. Saan ko ilalagay yung ano ko?
Pagod ka din. Umupo na siya. Pagod din siya sa wakas.
Pagod na sila habol sa lalaki. Paano? Ano? Yung mga yan? Meron pa diyang isa ito, lutuan to eh. Ay, hindi kawali mo. Kaya to.
Dahil nyo maging ano, sagot sa kahirapan.
Pero naka-chopstick.
<laughs> May naka-chopsticks, social. <laughs>
<laughs> Ay.
Kaya nga nung simula, wala pa kaming binibili.
Oo, gumastos kayo, nang umupa kayo, di ba? Kayo ni Kuya Mac.
Oo, para lang alam namin kung ano yung mga essentials.
Ah, oo. Tama yun. Opo, oh, sige.
Oo, sige na, bahala.
Pwede na, Dad?
Tapos, pero pag tinawag ka na para kumain, kakain ha.
Sige na, sige na.
Pwede na po magbasa?
Anong gagawin ko? Basa ka na.
Basa ka na eh.
<laughs> Hershey, welcome to camping, Hershey.
Para pupunta dito? Hershey, this is your first camping with us. Nadalas ka na ba? Eh di bawal ka na magbasa ha.
Okay.
Oh, go.
No.
Pati bukas, huwag mong basahin yan ha.
Diba ka lang? Eh, hindi ka pwede dito, anak.
Mag-swim-swim. Mag-swim-swim.
Hindi ka pwede. Madumi ka. Yan, ganyan ka social. Chinese style.
Ako tagalamon niya.
Chinese style hotdog.
Kunin mo na, kunin mo na.
<laughs>
Yung ito, oh, yung nasa kanan. Hindi yan, yung nasa kanan. <laughs> Ako tagalamon.
Ayun, gago nagalaman.
Cherry, alam mo, nahirapan ako. Pwede mo na siya ilagay sa mesa.
Teka lang, bakit natin? Meron tayong longganisang hotdog dito.
<laughs>
Nalaglag ha?
Ayan, meron tayong half longganisa, half hotdog.
Ay! Hot dog.
<laughs> Akin na yan yung ano, yung tostado.
Ayan yung bongga dog talaga.
Ah, literal. <laughs>
Literal. Hulog mo na daw.
Hulog ka na, Dad?
Sarap. Sarap na hotdog.
Ang galing.
Toto ka ha?
Ang galing.
Yung, linabas ko yung kamay ko.
Antay siya.
Mapapanis na yung ano bukas. Adobo.
Nagpapabebe na siya.
Na? Ngat maubos. Ahal, pulutanin mo, pulutanin. Baka mapanis.
9. Sige na. Ah, eat na. Good morning. Ito yung bantay namin. Katabi ko kagabi pero nilabas ko na rin para magbantay. <laughs> And we're here in H&B Nature Camp. Malamig siya kapag umaga. Hindi siya malinsangan. And madaming campers dito. Hindi naman ganong siksikan pero it's a good number of campers here. Parang so make sure lang kapag magpipitch kayo ng tent is nakaiwas kayo sa mga babagsakan <laughs> kasi may mga bunga, may mga puno dito. So ingat lang kayo, mahirap na, diba? And dito, meron kaming electric fan. <laughs> Solid yung lamig niya, tsaka yung battery life. Tumatagal siya tumagal siya all throughout the night. So gamit na gamit. Uy, may bisita kami. Hello, dogs. May dalawang Labrador dito. <laughs> Mga aso ng camp. Yan, so ganito na setup namin. Yan, dalawang tent bitbit. Tapos, yan, tatlong upuan. Mesa na foldable. And lutuan. There. Okay na yan, solid na yan. Okay, let's see ano meron dito sa H&B kasi kagabi dumating kasi kami dito, gabi na. Taga literal gabi na. <laughs> Mag-aalas 7 na. So, halos din rin namin nakita yung ano meron sa paligid. Nag-pitch na kami ng tent and then luto tapos inom.
Kaya ngayon, it's time to explore ano meron dito sa H&B. Ayan, meron silang bamboo bridge. Kung mga gusto mag-take ng pictures, yan, this is good. Tapos, free flowing water. Malinis. Kitang-kita mo, malinis talaga. Flowing water everywhere. Solid, ang ganda dito. First time ko makita ng ganito na campsite na ano, talagang sobrang refreshing. Tsaka yung pwede ka mag-pitch ng tent katabi halos ng ilog. Basta mauna ka lang. <laughs> Kaya it's best na kung mag-pitch kayo ng tent dito, kung magka-camping kayo, maaga-aga. Huwag kayo tumulad sa amin na gabi na dumating. <laughs> Ang sarap pag ganito yung gigising sa'yo. Yung tunog nito. Talagang nature kung nature. Tapos yun, pwede ka mag-pitch ng tent wherever you want dito sa campsite.
Daddy.
Ito anak ko. Anak, say hi. You can pitch a tent anywhere here. Basta mauna ka. Hindi sila pwede mag-reserve ng spot for you. I asked. Kaya you know. Talagang first come, first serve. Tama naman. Pero ano, malaki yung space. Daming pwedeng paglagyan ng tent. Tapos ayun nga, free flowing water everywhere. Tsaka malinis siya, malamig. Ang sarap. Ngayon lang namin nakita yung ganito. Tapos although challenging lang konti yung pagpunta kasi medyo malayo. It took us around 3 hours para makarating dito. Pero now, sobrang sulit. It's all worth it.
Okay, so yung H&B is this side, nasa other side ng tubig. Itong kabila is iba na may-ari niyan. So pwede na mag-pitch ng tent doon lang sa side na yon. Doon lang. <clears throat> Makita ng ganyan. Sana ma-preserve nila to. Kasi parang bibihira na lang yung ganitong klaseng campsite. Yung ganitong klaseng, yung ganito na meron pa tayo sa Pilipinas. <laughs> Lahat kasi dinedevelop na eh. Diba? Yung iba may infinity pool. Ito, <laughs> para siyang infinity river. <laughs> Ayan, meron silang mini falls. Diba?
Oh, ito naman nakakatakot nyo.
Hey, Dad! Dad, bumaba ako dyan kanina.
Oo.
Nakita ko siya kung paano.
Ayan. Kailangan ko na kargahin to. Ang arte kasi ayaw maglakad sa tubig.
Dito! Dad, bumaba!
May karga akong aso, anak.
Kita mo yung stone rock doon? Oh, ang galing, naka-tower rin siya. Dami, no? So, di naka-tower na stones nakita namin.
Ayan, meron silang tindahan. Ano bang?
Sir, ano lang po, yun na lang pong spray na.
Liit. Ayan. May tindahan, may Red Horse Gin, may Ponso. Mga essentials, meron sila dito. Tapos, yan, may halo-halo.
Sir,
Kikiam.
lista ko na lang po, ano po mga 34.
34.
Yan lang po.
Thank you.
34.
Tapos ito, free charging area.
Shell. Shell.
Mga stickers na meron sila. Tapos good, meron silang sariling shirt. Ito yung hinahanap ko. Tapos yan, meron silang yelo, uling, buko, tubig. Oh, buko, ayos ah. Butane. <laughs> Tapos yan, kung wala kang dala, may for rent sila na cooking set, tent, tables and chairs, lutuan, mga pillows, mattress. So, kung pupunta ka dito, wala kang gamit, okay lang naman. Kasi may marerentahan ka. Tapos may wifi dito lang sa area na to. Yan, yan lang. Yan, ganyang kalawak yung lugar. Kaya ang daming pwedeng lugar kung saan ka magpipitch ng tent.
Ba't ang itim na? <laughs> Sa butter. Sa butter.
Ni ate, kunin daw niya yung... Sabi ko na nga siya eh.
Ganda naman yan.
Yan ang ganda nila.
Tama ba? Ayan. Ayun, nakuha ko na. Ayan. Pala, sabi nung matinong lalaki kanina, nagtitingin tayo ng kape. Oh, siguraduhin niyo yung mga ano ha, check out ha, ng alas 12, di ba gumanon siya? Para may malagay pa silang customer. Kaya pala tinatawagan si Hans kagabi din, nung nasa biyahe tayo, di ba? Kasi i-make sure, para i-make sure.
Okay, let's go.
Dinala-dala niyo. Ilaglag mo sa ilog. Ano, LJ?
Sexy, nakatibak eh.
<laughs> Oo nga, no. Walang iya ka dahil. Walang mo lalaglag.
Go, punta na kayo. Lakad na.
Babay ka na sa playmate. Oh, hawakan mo yung kermit, ano. Tapos umiitam. Bye, guys!
Oh, say bye-bye. Bye-bye.
<laughs> Bye! Please like, ano, share, and subscribe!
Bahala ka dyan.
<laughs> Hugs and bye,
Bye. Yan, House and Barn Nature Camp.
hindi pwede picture dyan?
Good. So, yan. Ito yung dinaanan namin kagabi para makarating sa H&B Nature Camp. Kagabi talaga totally walang ilaw. Talaga ang magaguide lang sa'yo is, ang maging ilaw mo lang is coming from moonlight. Ayan. Kung nature trip ang hanap ninyo, ito talaga. Talaga solid. Around 10 to 15 minutes walk, mga ganun. Tapos, I mean, sobrang sulit naman. Sobrang sulit yung stay, yung lugar. Ang total na binayaran namin, 1,500. Kasama doon syempre mga kinuha alak, yelo, soft drinks, nag-rent ng grill. So, overall, para sa 4 adults and 3 kids, sobrang affordable na yan. Yan. So, ito yung <laughs> again, ito yung binaybay namin kagabi. Sementado naman. Lahat ng dadaanan. Papunta, pauwi, sementado. And talagang you enjoy nature. You appreciate nature.
Kasi ilan na lang yung mga sites na ganito. Kasi halos lahat ng lugar dinidevelop. Kaya sana yung mga ganito ma-maintain nila. Yung mga campsites, sana magtuloy-tuloy. Sana dumami pa yung mga campers para maraming sumuporta sa kanila. Kasi kapag wala nang sumuporta, yung mga campsites, they might get forced to sell, di ba? Or have their land developed. Sayang naman. Para sa karamihan or marami, importante yung ganito. Importante pa rin yung may mapupuntahan tayong ganito. So, that's it. Thank you for staying, for watching. And till next time, guys. Ciao.